Hala, dako, dako ba?
Ito ulo. Okay. Sa, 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 sa tinga.
Kasi lang. Kasi.
Dako ba?
Ay, ay, ibutang sa sako, boy.
Ay, kami ah.
Kasi.
Ari na no,
Hindi, hindi.
Hindi ala.
nagwa na no. Hindi ka lang da.
Di pa gabi.
Oo.
Boy.
Nadako, dako ba sa kagat ka, boy, ha?
Ikagat ka.
Hindi, kasi lang ka ulo ya kapti.
Isaka sa sako.
Tapos ang liog ya.
Ang ulo ko no, boy.
Ibutang sa sako, manguan gani karon ng
Oh. Hindi ko pabuyan.
Hindi ka na lang.
hindi pagboy eh. Ay, basi wala mag magbulambod.
Hindi pa. Hindi pa. Tama, tayo balik sa kon.
Ara na. Buyan ko.
Hindi ka.
Oh, please.
Oh.
Buyan.
Oh.
Basi magbulam.
Hindi kapti.
Uy, kamuti.
Kagat ka?
Uy, uy, uy.
Ha? Buto nga, buto nga di po.
Uy, uy.
Buto nga di.
Bilang, bilang.
Buto nga di, buto nga sam.
Bilang, bilang.
Hala!
Agay, Diyos ko. Ibutang sa sako, boy.
Laga nga nga.
Bilang. Okay na.
Makuha na sa boy.
Oh, iya, iya, sa imo di oh.
Ang sako din.
Okay na, bilang, bilang, bilang.
Boy lang, boy lang, boy lang, boy lang.
Okay na.
Kadako gali.
Ano eh? <laughs>
Butan sa sako, boy.
Boy, isa ba? Boy, basi magburambod.
Hindi, hindi na.
Ay,
Hindi man. Ang sako nung.
Nga ano?
basi ma...
Hindi na sa kano ah.
Ay, mamurambod na sa boy.
Murambod na. Ang pati mo.
Ma, sa imo ba na, boy?
Ngayon na.
Ah.
Oh.
Butan sa sako.
Oh.
Wala na ng ulo ang ano. Ang ano, way na ni.
Hindi ma, basi ma.
Ay, butan ka ni eh. Way na ni, way na ni na.
Ay, malik.
Ang iya nga, ano mamurambod sa imo?
Eh.
Hindi na, hindi na. Kaya na ako na sa.
Higti na iya, baba.
Ngayon na, ngayon na. Sabi ba?
Wala
Oh, wala na.
Kasi. Ito, ito,
Hala, dako, dako ba?
Ulo. Okay. Sa, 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 sa tinga.
kasi lang. Kasi.
Dako ba?
Ay, ay, ibutang sa sako, boy.
Ay, kami ah.
Kasi.
Ari na no,
Hindi, hindi.
Hindi ala.
nagwa na no. Hindi ka lang da.
Di pa gabi.
Oo.
Boy.
Nadako, dako ba sa kagat ka, boy, ha?
Ikagat ka.
Hindi, kasi lang ka ulo ya kapti.
Isaka sa sako.
Tapos ang liog ya.
Ang ulo ko no, boy.
Ibutang sa sako, manguan gani karon ng
Oh. Hindi ko pabuyan.
Hindi ka na lang.
hindi pagboy eh. Ay, basi wala mag magbulambod.
Hindi pa. Hindi pa. Tama, tayo balik sa kon.
Ara na. Buyan ko.
Hindi ka.
Oh, please.
Oh.
Buyan.
Oh.
Basi magbulam.
Hindi kapti.
Uy, kamuti.
Kagat ka?
Uy, uy, uy.
Ha? Buto nga, buto nga di po.
Uy, uy.
Buto nga di.
Bilang, bilang.
Buto nga di, buto nga sam.
Bilang, bilang.
Hala!
Agay, Diyos ko. Ibutang sa sako, boy.
Laga nga nga.
Bilang. Okay na.
Makuha na sa boy.
Oh, iya, iya, sa imo di oh.
Ang sako din.
Okay na, bilang, bilang, bilang.
Boy lang, boy lang, boy lang, boy lang.
Okay na.
Kadako gali.
Ano eh? <laughs>
Butan sa sako, boy.
Boy, isa ba? Boy, basi magburambod.